What a beautiful day! Ang ganda ng panahon. Mashallah. Oh. Sana uulan. Yay! It's raining. Charot lang. <laughs> Ganda pumasok pag ganito ang panahon, oh. Walang init, mahangin, masarap ang hangin, malamig, basta masarap yun lang. Charot, charot lang. Ganda ng panahon. Oh, sarap. Malamig, mahangin, walang init. Diba? Ang sarap ng pakiramdam. Yihi! Charo! Ganda ng panahon, oh. Diba? Oh. Saan ka pa niyan? Yihi! Charo! Sana uulan. <laughs> Ayun na, makulimlim ang langit doon banda. Huwag mo nang iudlot ang ulan. Ipagpatuloy mo na yung ulan. Charot lang. OMG, ulan na! Kailangan ko bang dumiretso sa opisina? Ambon na, nag-ambon na siya. May ambon-ambon na siya eh. Pero I need to go work, charot lang. Loyal ako eh. Di ba? Loyal ako sa trabaho. Charot! Ayan na yung ambon. Ambon na. Pero pumasok pa rin ako. Baka hanapin ako, charot lang. Special person. Charot! <laughs> Walang basagan ng trip. Ayan na yung ambon. Alam nyo guys, masama ang pakiramdam ko. May sipon ako, may ubo ako, makati lalamunan ko. Basta masama ang pakiramdam ko. Pero kailangan pumasok. Masama, iba ang langit doon, oh, makulimlim. Pero kailangan pumasok. Mamaya pagpapasok ako, magsisend ako ng message sa mga tao dun. Kasi wala akong wifi sa labas. May wifi ako sa loob ng opisina. <laughs> Charot. <laughs> Special person talaga. Ay, ayun na yung hangin. Andiyan na yung ambon. Kunting ulan lang yan, traffic na agad.
Sarap ng hangin. <sighs> Yun lang, guys. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you for watching. Charot-charot lang. Subscribe nyo naman ako. Charot. Nasa sa inyo yan kung ayaw nyo ako subscribe. Thank you for watching. Ingat po tayo palagi. Bye. Pasok na tayo. Yan lang, guys. Don't forget to like and subscribe. Magpailaw lang ako ng mga opisina. Yan. Pailaw tayo. Yun lang, guys. Don't forget to like and subscribe. Ingat po tayo palagi. Bye! Thank you for watching.